Ikatulong.
Tulong nga.
Kapat siguro eh. Tulo pa, no?
Tulo pa. Nanay lang god, pwede po paspasan na klase ani paglunod. Nay paspas. Napo hinay ako, hinanay lang ako kay. Aron
Isa may sponsor sa tuwang bugas. Land of
Land of Promise. Agila. Premium dai.
Okay. Opat.
Upat nga ugna.
Mutol na puno siya.
Oh, depende sa tubig. Tubig yung mga doon.
Ayaw mo kalimot guys ha, ug unsay teknik sa pagluto kung dinaghanay ang inyong pagluto sa kanon. Pista, kasal, bunyag. Bisan unsa pa man ang
Malang mo na dahil mo ano si mong kamot, kung tama ra ba? Oh, tama ra. Kulang pa gamay.
Kulang pa, no? Ngita og ngita tag luwag guys. Kulang pa. Asa na kutob ang dapat ang tubig na? Dire gyapon? Dili. Tunga-tunga sa luwag.
Makita nimo siya nga kanang
Ah, makita na diya.
Oo niya. Kadepende po sa bugas kay usahay po na may bugas kay kusog tubo, na po'y bugas usahay nga dili kay tubo kanang tama-tama lang. Kani kay dili kay siya mutubo kay premium man eh. Pero tulo lang yun.
Tulo ng yang sipon guys. Ay, pikas. Ah. Pwede na nimo guys, kung dagan nagtubig, pwede ra na kuhaan. Mao na siya pinakalas. Okay, paboton, usa may
Ano siya sa mga 20 minutes.
Na 20 minutes no.
Mga 20 minutes. Then abrihan nimo kung mubas na pa siya gamay, kung mailhan man nimo inig abre kung daghan ra.